Morning, mga ka-Frexy. Time is 8 a.m. Pupunta po ako sa kampanya. At ayan po ang shortcut papuntang Viva Homes. May dala po akong megaphone, oh. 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 At ayun po ang ano, shortcut papuntang area. Area 2 Paliparan. Area is also area 1, area ano, ganyan. Area A, ganyan. Part of Dasmariñas. And Paliparan is also a barangay here in Dasmariñas. Di pa na napakalawak. So ito po ay ano ni Villar, mga ka-Frexy. Ayan. Okay. So ayan, mga napakalawak ng daan na ito. Medyo makulimlim po ang ating panahon ngayon. Naglakad lang po ako, mga ka-Frexy. Ay, hindi na pala ano. So, ang time pala natin ay mag alas 9 na, mga ka-Frexy. May gulay. Makulimlim po ang ating panahon. Yan. Medyo malabo ang aking camera. May nakatira na din dito. Oh, shout out kuya. Ayan oh. Ayan oh, may ano na din sila, solar panel. So ulit po, shortcut yan ng ano, shortcut ng diretsong area kung saan nandun yung Dasma Arena. Then yung sa kaliwa po ay papuntang Paliparan. Paliparan, Barangay Paliparan. Na-video ko na din po ito, mga ka-Frexy, nung nakaraan. Kasama ko si Yayo. So ulit po, mega love shout out to Sir Edmond. Sir Edmond and the Bang. Together with Idol Matancero. Idol Katropa. Ma'am Nancy. Ayan, o, daanan. Ayan yung sa amin. Ayan, papunta po yung paloob ng San Marino. Okay? Ayan o, dinilibiran ng mga ano. Dahil tuloy-tuloy pa po ang construction. Pero napakalawak po pati ng ano, tulay dito, mga ka-Frexy. Pwede dito dumaan kaso may mga nagbabantay po na ayun sa dulo. Nagbabantay na mga gwardiya. Dito naman po sa likod ko, dati okay lang. Kaso nung pumunta po kami nung huli ni Yayo, ay sinita po kami. Gawa ng meron daw pong nagre-racing, mga ka-Frexy.
Ayun, oh. May nagre-racing dyan. So ako po ay tutuloy. Papuntang Classic. San Marino Classic. Kaso di ako makaano dito. Lipat ako sa kabila. Dahil nandun po ang Team C Toledo. Okay. Ito na yung ano, bagong daan. Kaso di maiwasan dito.
Oo,
Di maiwasan. Wala pong ano. Ang daming tapon ng basura. Hindi po inaanuhan. Ayun na sila. Nasa heights na. Ayun na, nakita ko na yung mga kasama ko. So ito ay ano, Samson Compound. Nadaanan na din po namin yan nung namigay kami ng SAP amelioration po ng DSWD. Shout out! <laughs> Ayun na. Ayun na si Kuya. Sa unahan. So, puputulin ko po muna. Continuation of my vlog. Andito po yung pilahan ng terminal ng tricycle. At dinaanan din ko na rin po ang San Marino Heights. Papasok na po ako ng San Marino Classic. Yan. Yan. San Marino Classic. So, nakapasok na po ako, mga ka-flexi. Nagpaalam po ako sa gwardiya nila. At ito po yung kanilang clubhouse. Ayan, may mga tarpaulin din pong nakasabit. Ayan, ang kanilang clubhouse. Dito ako sa kabila kasi ano po, kanina pa daw po sila, mga ka-flexi. Ayun. Sasalubungin ko sila. <clears throat> Yan yung bahay ni Lady Tess, oh. Ang daming mga tarpaulin. Na, pababa na.
Ano kayo?
Team C Toledo po. Ang mga kampanya. Dito na po kami sa San Marino Heights. Ang ganda din pala. Dito yung likuran.
Dami mga katarpaulin, oh. <laughs> For the vlog! I-post ko dito sa Facebook. Team C Toledo. Ayan. Oh, masagasaan ka na. <laughs> Ayan. Sige po kami dito. Ang oras natin ay ano na, 10 minutes before 10 a.m. in the morning, mga ka-Frexy. Nahanap ko, shout out kay Ma'am For Montajes. Ko alam saan ang bahay mo, ma'am. Dito sa Plaza Heights. Ang ganda, oh. Uy. Ayan. Ako may tao. Ito, ang ganda din pala dito. Oh, masikip. Sa ano lang ang medyo malawak. Isa lang. Pero maganda ang kanyang kalsada. Maganda ang kalsada. May mga bakante po. Dito, kabila. Oh. Kaso malayo po ito sa gate ng SMC. Good morning po! Team C Toledo po! Team C Toledo. Dito po kami sa Classic. Classic. North 1, mga ka-Frexy. Team C Toledo. Ano?
Len, baba! Len, baba na tayo, Len!
<laughs>
Nakita mo ang
Sino botos kay EJ? Ano, kay EJ, oh. SKJ, pag nanalo yung SK talaga. Eh, doon tumatakbo na ako, boto ko na. SK, SK Kagawad, sana manalo! Nay! Team Toledo! Team Toledo! Mamimigay tayo, servisyon totoo lamang. Nagulat ako. Huwag kayo mag-arutan, bigay.